Nasabihan po kanina na bawal daw po yung mga mga bastos o mga ganon. Pero nagtataka po ako bakit ako po ang kinuha nyo. Alam nyo namang the naughty baby po ako. Medyo makulit na bata po. Pero gusto ko lang po muna magbigay po kayo sa mga kapatid nating Muslim. Assalamualaikum. Ah, ang dami pong Muslim. Tapos ang mga may-ari po ng ponkan na ponkan. Magandang, <laughs> magandang hapon po. Lahat po ba kayo lahat, teachers? Oh my God, I miss my teacher nung nursery pa ako. Ang dami niya pong naituro sa akin mga mabubuti, pero may isang bagay na pinagsisihan ko. Sabi ng teacher ko, Baby Boobsie, huwag na huwag kang sasagot sa mga matatanda. Sabi ko, opo, teacher. Pero yun po ang ikinamatay ng lola ko. Humingi siya ng gamot, hindi ko sinasagot. Ayon, patay. Kaya dapat pag-iisipan mo ng mabuti bago sumunod sa teacher. <laughs> Tap, am I right? Tapos, meron pa akong isang teacher, sabi niya, Baby Boobsie, one plus one. Ang sagot ko agad, uh, par alas, ma'am. Binatukan ako ng teacher ko. Sabi ko, pasalamat ka, ma'am, nakaulo ka, kung hindi, pusoy ka. Nagsasugal pala siya. Pwede ko po ba kayong lapitan? Wow! Yung mga nasa harapan po ba mga mayayamang teachers? Mga V I P? Wow! Kaya pala ang gaan-gaan ng loob ko kay sir. Naka, yung itsura niyo po nakaka-mayor. Teacher din po kayo? May mga politician din po bang nandito? Ma Umuwi na po. So lahat po kayo teachers. Handa po ba kayo sa mga komedya? Bawal po ang pikon. Ang pikon ay senyales ng kabobohan. Komedyante po ako, hindi po ako wholesome. Okay? Pero, for the meantime, gusto ko lang pong pasalamatan ang nag-iisang Doctor Amable R. Aguiluz the Fifth for inviting us here at Butuan City para sa teach, uh, National Teachers Day. Pwede ko po ba makilala si Doctor Amable? Nasaan po siya? Wala po! Oh my God, pinadala lang talaga kami sa inyo. Wow! Ang angas ah! Yan! Hello po! Gusto niyo po ba special ang mga Muslim sa akin? Kasi nagdudubay po ako dati at dun po ako nadiskubre ni Allan K. Gusto niyo po ba kantahan ko kayo ng Muslim song? Yung Never mind, I'll find, Salam alaikum.
<laughs> Charot lang. <laughs> Ay, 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 joke lang po. Tapos ang daming gwapong pulis. Alam niyo po, hindi ko alam kung saan ako nandito ngayon. Ang alam ko, ang flight ko, Davao. Mindanao po pala to. Kaya magpapakabait po ako. <laughs> Pero hindi po ako natatakot ha. Lalo na may, may, may boyfriend po akong Muslim dito sa Mindanao. Ang pangalan niya po si Abdul Jakul. Yes, yeah. You know that na, di ba? <laughs> Kaya protektado ko. Hi. Tapos, ang, sir, pulis ka ba? Putukan mo naman ako. <laughs> Oh, sige na. Kakantahan ko po muna kayo, ha? Pwede bang makarinig ng masigabong palakpakan mula sa teacher? Okay. Ito po yung talagang totoong boses ko, ha? Sir. <laughs> Sige. Play, D J. Here's my first song. Go. <laughs> Kumain na po ba kayong lahat? Ano po, ibig sabihin pag nakaganyan ang uniform? DepEd po kayo? Ah, pag ganyan po naka-green, green-minded kayo. <laughs> Charot. Ano po? Ha? Pa para sa? D J! Stop! D J! Parang tanga to. Nakikipag-usap ako eh. Ano pong tawag dyan? Ba ah, Bangsamoro. Ah. Tabi-tabi po. Pahinga pong tissue. Pinawisan ako dun ah. Bangsamoro. Pengi po. Kayo po ba ang leader? Ah, Superintendent. Ay, hello po, madam. Madam Miriam, hello po. Huwag niyo po ako abangan sa labas, ha? <laughs> Bangsamoro. Yung mga naka-orange po, ano po? TESDA. Saan po yung ama? Ah, pinadala lang talaga kami ng ama computer. Wow! Kayo po ba? Kayo po dyan. Parang mga mananabong lang, ah. <laughs> Ay, sorry po, sorry po. Kayo pala yung ama. <laughs> Sorry po, sorry. Camera, <laughs> cameraman, habulin mo ako! Yeah! Wala na akong panty. <laughs> Okay, yung mga naka-red naman po, C B S, ano po yan? China Bank Savings. Saan po yung B D O? Saan po yung P L D T? Ah, wala, ah, yan po, ano po yan? DepEd po. Ah, si Mayor po. <laughs> Mayor. Mayor. Pero alam niyo po, ah, congressman po siya. Ah, congressman! Totoo nga. Magandang hapon po, congressman. Pasensya na po kayo sa nasabi ko kanina. Nakainom lang po ako. <laughs> Pero congressman, kung tatakbo pa kayo ng, ah, sa politika, pwede po bang kunin niyo ako? Magaling po ako manira ng kalaban. Mas paniniwalaan nila ang bata. <laughs> Okay, dahil gusto ko mag-enjoy kayo lahat, pwede po ba akong mag, ah, makakuha ng apat na teachers na lalaki? Sino po yung representative? Apat lang, apat lang na teacher. Lalaki po ah, parang merong ano yan, something. Ah, wow! Agad-agad. From Caraga District, District. Oh, hotdog. Ikaw din, kuya. Wow, mga teacher to. Palakpakan. Gusto ko medyo dun, dun sa may dulo. Ah, apat na sila. O, gawin na nating anim para masaya. Ay, magandang gabi po. Ah, magandang hapon po. General Bato? <laughs> Hindi lang pala si Vice at saka si uh, Senator uh, Imee Marcos ang bisita natin. Pati si Senator Bato. Okay? Ah, uh, magandang hapon po, Mang Kanor. <laughs> Nag- Nag-e-enjoy ba kayo? Pumalakpak nga, nag-e-enjoy! O, sino pa? Apat na doon, di ba? Gusto kong gwapo. Ito, gwapo! Selfie lang? Mabuti na lang nagpula ako, no? Kasi kung di niyo po naitatanong, solid Duterte B B M Sara po ako. Pero kahapon naka-yellow ko, pero hindi ako dilawan. <laughs> Charot lang. Picture po? O, sige na. O, gwapo. Ito, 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 ito. Gwapo! Ang sarap. Sandali lang. Puro gwapo kasi yung nagpuntahan sa ano, sa harapan. Kukuha ko ng panabla.
<laughs> Kailangan ko ma makisig na teacher. Okay. O, ito. Ah, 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 sandali lang, ha? <laughs> Ang daming panabla. <laughs> Ah, sir, basta lalaki po. Lalaki, sir. Lalaki po. Ah, lalaki. Ayan. Halika, sir. Dali, sir. Picture po tayo.
Kaya po kayo tinuturo kasi sa inyo ko po kukunin yung papremyo. Sino po? Sino po? Madam, saan po ako hihingi ng papremyo? Alalahanin po natin ang pera kinikita pero ang kahihiyan habang buhay. Sino po ang pwedeng magbigay ng premyo para sa mga teachers natin?
Ayan. Tsaka naniniwala ako na ang uh, Department of Education, napaka-generous niya.
Yes, totoo.
Diba?
Totoo yan. Sir, hindi ba kayo, sir? So, walang papremyo to? Bumaba na nga kayong anim. <laughs> O, sige, ako na lang po magpapapremyo.
Wow!
Kung sino po mananalo sa inyo, mauwi niyo po ako sa bahay niyo ng isang linggo. Eat all you can. Sama niyo tropa niyo, ha? Okay, question number one.
Galingan na.
Taas ang kamay.
Number one.
Just press your own pag alam yung tama ang sagot niyo, ha? About sa classes to.
Classes.
Tinuturo to sa classes.
Classes, okay.
Music tayo, music.
Ay, music.
Alin ang sumusunod sa kantang to? Kung pagbabasihan nyo. My toes, my knees, my shoulder blank. E, okay. Ladies and gentlemen, bawal po ang coaching, okay? Hayaan po natin sila ang sumagot.
Head po.
Head, okay. Po doon, damay-damay.
Correct? Parang gusto ko tong palaro na to.
Okay. The correct answer is my toes, my knees, my shoulder, sunod sa shoulder, my neck.
Ah,
Hindi my head. Okay?
pasensya na po.
So, bibigyan ko kayo ng warning, ha? Ganun po. Pag, na, na, pag isa po natalo, damay-damay talaga yan, ha? Okay, next question!
Okay.
Alin ang sumusunod sa tatlong to? Building, ulap, or korte? Alin mataas sa tatlo? Building, ulap, or korte? I
Ulap.
ulap. Sabi ko, alin mataas sa tatlo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang Taas sa tatlo. My God, teacher ka pa, ha? Okay. So, mali po kayo.
Go, Boobsie!
Ako, ako po ang uh, pipindot sa buzzer nyo, ha? Okay?
Ano ba? Ay, damay-damay na!
Bawal, bawal makita ng mga tao. Okay? Meron tayong sensor.
Eh, eh, eh.
Yes. Okay. Ayon po sa aking mga nahawakang ulo ng balita, wala pong namumuong bagyo sa, ano, <laughs> Butuan.
<laughs> Sa butuan. Okay.
Sa Butuan.
Okay, maayos.
So, safe po kayong makakauwi lahat, okay?
Very good.
Question number three. Hindi na kailangan, hindi na kailangan ng, ano, ng uh, kamay.
Taas ang kamay.
Nagdaan ang Valentine's Day twenty twenty-three at tayo'y naging bu bu uh, Guinness Book of Records sa mga nakaraang taon about kiss. Kung hahalikan nyo ang isang babae, saan ito at bakit doon? Bakit po ang bibigyan natin ng halaga yung bakit nila? Saan?
Kung may kikis po kayo, saang parte?
Saan nahahalik, nahalikan ng babae?
Sa lips.
Bakit?
Matamis sa lips.
Matamis sa lips. Paano kung bulok yung bagang?
Oh.
Manggigigil din ako sa sagot mo eh. <laughs> Ikaw?
Sa lips din.
Nasabi na, bungol ka? Wa, hindi na uulitin.
Sa noo.
Bakit sa noo?
Uh, with respect.
With respect.
Wow. Magalang.
Dito kasi matamis, ito with respect. Kayo be?
Sa ilong.
Ilong. Bakit ilong?
Kasi para tataas.
Kasi sa ilong bakit?
Tataas.
Para tataas.
Ba?
Baliw? <laughs> Ah, tatangos!
Ano tataas?
Ah, patataas yung ilong ganyan.
Tatangos.
<laughs> Ikaw, be?
Sa kamay.
Bakit sa kamay?
Kasi sa ah, kasi girlfriend ba kumbaga, so kamay muna, with respect pa rin siya. At the same time, sa pamamagitan ng kamay, kami magsasama habang buhay.
Wow!
Wow.
Okay, reveal lang natin ha. Lips, noo, ilong, kamay. Sa inyong dalawa, sir, I'm warning you. Wala sa apat ang tamang sagot. Kaya mag-isip pong mabuti. Valentine's po itong pinag-uusapan natin, araw ng pagmamahalan. Wala po sa mga sinabi nila, kaya bibigyan ko kayo ng chance. Mauuwi niyo ako sa bahay niyo. <laughs> Saan po, sir?
Sa leeg.
Leeg. Bakit leeg?
Para may kiliti.
Ah, may kiliti. Baka ikaw na mag-uwi ng premyong ibibigay ko. Wala rin sa leeg. Mag-isip kayo, puro sa taas sila halos.
Sa totoy.
Anong tutoy?
Dito, dito.
Ah, sa dede. Okay. Wala pong bastos doon. Opinion niya po yon. Bakit po sa tutoy? <laughs>
Mas masarap talaga doon mag-kiss.
Mas marap, sarap. Okay. Okay, sige, sige, sige. Tatanggapin po natin lahat ng mga kasagutan nila. Lahat ng sinabi nyo, gagawin natin ngayon. Okay? Sa tutoy ka, ha?
Wow! Wala tayong magagawa. Sila, kanila na galing yon.
Sa unahin natin yung noo. Sino noo? Halika, sir.
Ayan.
Bilang po tayong lahat, ha? Okay, go!
One.
Lahat po, lahat! Makijoin, makisaya, go!
One, two, three. Kiss.
Yan.
Ah, magalang.
Okay.
Ayan na.
Okay. Magkalaban po ang lips at saka tutoy. Okay. Bilang!
Isa, dalawa, tatlo. Kiss. Ayan.
Ikaw, Besan? Kamay.
Kamay.
Bilang!
Isa, dalawa, tatlo. Ah, parang naliligaw.
Yan. Leeg!
Ay, ayan. Punasan mo muna ang ano.
Huwag ka mag-alala, sir. Kahit mataba ako, mabango ko. Okay, bilang!
One, two, three.
Ah!
One. Ba't parang kinilig ka?
Sabi nga, sabi sa'yo, may kiliti eh. Okay, dako na po tayo sa lips at saka sa tutoy.
Ano gusto niyong mauna, guys?
Okay.
Ano?
Ano muna? Tutoy muna, tutoy.
Si Tutoy muna, si Tutoy.
Tutoy, ito na.
Tutoy, ba't ka nagtago? Bigla nagtago si Tutoy.
Okay. Ganito, sir, ha? Bigyan natin ng konting romance. Magpapatugtog po ako dyan ng uh, love song, tapos doon ka manggagaling.
Ha?
Yan. Tapos dito po ako. Kunyari po, mahuhulog tong tissue hawak ko. Then sabay na sabay nating dadamputin. Magtatama ang ating paningin, then tataas po tayong ganyan, baba ka lang konti kasi ito yung tutoy. Ha? Okay.
Parang nagsisisi.
Tu tuwang.
Bakit ba Tutoy yung nasabi ko?
Oh, doon pa po ng konti, doon pa po. May asawa po ba kayo, sir?
Sir, galingan mo ha?
May asawa po kayo?
Ha?
Nandyan po?
Such precious time in this life. Well, everybody knows that it is better together. My heart is full with the loving we show. When I'm with you, I swear I could live forever. Today was a good day.
Palakpakan natin ang kiss yan, Tutoy!
Ay!
Ang galing naman ni sir! Perfect! Okay, stop! Galing mo ah!
Grabe.
Talagang may tips.
Ano pakiramdam na Boobsie nung kiniss ka niya sa tutoy?
Hindi ko naramdaman.
Bakit?
Walang feelings eh.
Wala feeling?
Kasi nga, pinaalam ko muna sa asawa.
Um,
Kasi pag may naramdaman ako, baka pwede niya akong anakan. <laughs> Okay, diretso ka, sir.
ayan na.
O, lips naman. May asawa po. Eh, ganun din po. Nandiyan po, na, manunod lang.
Wala daw.
Kasi, para meron tayong ebidensya. Kung sino man po ang asawa ni sir, magkakaroon lang po kami ng uh, drama-dramahan dito. Alam mo na, sorry po. Ayan na, nagpaalam na ako ah.
In fairness si Kuya, gwapo, oh.
Okay.
Gwapo ni sir.
Okay.
Tumaya ka.
Lights! Butuan City Happy National Day! Lights!
Camera!
Camera!
Action! Ayan na!
Such precious time
Taxi!
in this life.
Walang taxi, ano ba yan?
Well, everybody knows that it is better together.
Sorry po.
My heart is full with the
Sige!
Mukha na nga akong lips, no?
love you show.
Oh, kunin mo muna.
When I'm with you, I swear I could live forever.
Ayan na!
Today was a good day.
Walang nakatingin ang kanilang mga labi.
Ay! Sandali lang! Stop! Tina, tinatablan ako, sir.
Bakit?
Sandali lang, nagre-respond si Ningning eh.
<laughs>
<laughs> Ningning, behave, behave.
ang, pu ang pusa, ang pusa.
Behave! Nasa ibang lugar tayo. Ah, ismak lang po, sir, ah. Okay, lights, camera!
Action!
Music! Bobo!
Such precious time
Ayan na. Unti-unti.
in this life.
Mabuhay ang bagong kasal!
Everybody knows that it
Oh my God! Hoy, tapos na, hoy!
Hindi daw malinaw sa camera, Boobsie.
Ha?
Hindi daw malinaw sa camera.
Huy, tama na! Sir, dito ka na, sir! Patawarin niyo po ako. Kasi po wala po akong boyfriend, kaya nagpipretend po ako sa mga ganyan-ganyan. Actually, nakita ko nga to kagabi, tulala eh. Namumutla siya. Siyempre, pag-aari ko po ito, kaya ako po mismo nagko-comfort dito.
So, ang ginawa ko lang po kanina bago po ako maligo, syempre basa-basa muna, tapos nuklay-suklay ko siyang ganyan. Sabi ko, pasensya ka na, Ningning, wala ka pang dalaw ha. Hayaan mo, makakaluwag-luwag ka din sa event.
Ay, kaya pala ngayon bumawi.
Palakpakan po natin silang lahat. Palakpakan niyo po kung sino po yung gusto niyo manalo ha.
Ayan.
Palakpakan niyo po kung sino ang gusto niyo manalo. Contestant number one!
Ilan?
eighty-four.
eighty-four.
two!
Ilan?
thirty-two. Three!
Three.
thirteen.
Wait. Konti.
Four!
Konti lang.
eighteen. Five! twenty-two. Sir, umaasa ka pa? Six!
Ay! Grabe, ang dami!
Okay. One, two, three, four, five. Baba!
Salamat po!
Sir, maraming salamat po, sir. Pakikuha niyo po yung premyo niyo kay Ma'am Agnes. Wala. Saan po si Ma'am Agnes? Umalis na rin?
Ma'am Agnes ba?
Oh, next year na lang, sir, ha? Pag nakita tayo.
Thank you, sir!
Okay.
Thank you po.
Salamat po. Okay. This will be my last song. Thank you so much po kay Doctor Amable R.
R.
Aguiluz the Fifth for inviting us here.
Aguiluz the Fifth. Yes, and of course, sa A M A Education. Thank you so much po.
Yes, thank you sila. Ayun, andun sila, sir. Pero sa dami po ng artista, hindi ko na po kailangan mag uh, last song pa kasi narinig niyo naman po ang boses ko, di ba? Kung nagustuhan niyo po ako, pwede niyo po akong i-invite ulit next year.
Yes.
Sana makita ko po kayo muli.
Yes.
First time ko po dito sa Butuan, and I love it.
Anong masasabi mo sa Butuan?
Ang daming buto.
Why?
Kaya, thank you so much po.
<laughs> Grabe.
Salamat po. Thank you, Ama! Salamat po!
Palakpakan again, ladies and gentlemen, Boobsie Wonderland!
Thank you, and please stand by for more celebrities!
Thank you so much.